Ito yung nagtrending last year na kay Senior Agila. Yan yung tore dito sa Kapihan, dito sa Siargao.
Diyan nila yung diyan niya lutan ato dito butang.
Dito kay Senior Agila. Estimated daw na dami ng bahay dito ay nasa three thousand. Ito yung pa Siargao. Dito naman pa Socorro. Pinasentro doon, sa kabilang bundok.
Nga palihog sa pag-arina sa Cultural Center para sa inyong pictorial.
Pakinggan nyo, may announcement.
O ang inyong t-shirt, di ana sa dom.
Ayun, narinig nyo, may announcement.
O ang inyong t-shirt.
Ano, narinig nyo? Noted po. Ganito ka-organize dito sa sa Kapihan. Yung mga announcement, dinig ng buong community. Kasi bukas daw may libing yung kanilang leader. Dito na kami titira, hindi na kami bababa.
Sure na gid akong kaminyoon na ni.
Kaya pala maraming ano dito, naiinganyo dito sa Kapihan sa Siargao.
Si Brian.
Sayang.
Maganda dito, sarap tumira. Kaya pala maraming gustong tumira dito sa Kapihan. Papunta tayo ngayon dito sa lugar ng Kapihan, dito sa Siargao. Ito yung nagtrending last year about dito sa kay Senior Agila.
Hmm.
Sobrang nagtrending ito at uh, umabot pa nga ito sa Senado, ang investigasyon. So about sa mga allegation ng trafficking at yung mga issue about kulto daw.
Ay, ang ganda ng view.
So papakita natin yung actual na video dito.
Daghan sir, oh.
<laughs> Grabe.
Daghan kayo. Oh.
Nakaka-amaze ba?
Taran.
Parang siyang Baguio. Oh, namumuti lang oh.
Nindot dire.
Bali nakaka-amaze sa lugar na to dahil nasa taas ito ng bundok and yun sa baba, yun na yung dagat papuntang Siargao. Good afternoon.
Kadto mo kuan nila murag kuan na function hall na gym yan, no? Doon naka ano si kuan siya.
Sila ate dito, nakatira sila ate.
Hmm.
Parang Baguio. Ganda.
Siya.
Doon kami kanina sa baba.
Mo diha mo labang ang kuan.
Hmm, nabagi.
Lancha.
Yan. Kita namin to.
Ah, naglansa sa dyan, ha?
Hmm.
Asa, sayo gani.
Service service.
Ah, service na sila.
Service ya. Oh, charge passenger sila.
Mao ga, R P A mo kasi man.
Hmm, charge passenger. Kay may basi may may labat dito ba?
Ito man mo
Bali mamaya itatry nating libutin yung community dito, yung mga bahay sa baba, papakita namin sa inyo. Sa ngayon may announcement, pakinggan natin.
Blue na uniform ninyo ang inyong suoton ugma. Gipahibalo ang tanang B O D o Board of Directors nga ang blue na uniform ninyo ang inyong suoton ugma. Ang nagpahibalo.
Bali dinig dito sa buong kabundukan, ganun kalakas ang mga reminders nila. So nandito tayo ngayon sa ano, sa Kapehan dito sa Siargao. Ito yung nagtrending last year na kay Senior Agila. Nakakapasok na ngayon at hindi na bawal. Pero dati no, sobrang higpit. Pakita ko sa inyo yung dami ng mga kabahayan dito. So punta tayo dito para malaman natin kung may mga community na pwedeng tulungan sa para bigyan natin ng services. Ayan, oh. Dami. Mamaya may mga announcement tayong maririnig. Pakita natin. Pakita ko sa inyo ito. Yun. Sa totoo lang, ibang-iba yung mapapanood mo sa T V, ganun sa YouTube. Sa ngayon ha, kasi hindi na daw mahigpit. Sobrang daming bahay. Actually, ang ganda niyang tingnan. Para siyang mga kabute sa gubat. Tapos mababait naman yung mga tao dito na sa lubong natin. Naka-smile. Tapos nakakausap sila nga. Maayos ba? Doon kami kanina sa Siargao. Doon kami dumaan, no? Doon. Makikita ito pag galing ka sa baba, titingnan mo sa taas. So ganito yung view dito sa taas. Mamaya try natin bumaba at uh, libutin natin yung mismo mga kabahayan sa baba. Papakita natin kung ano yung actual situation doon. Estimated na balay dito?
Tres mil.
Tres mil, grabe. O, pwede na tayo magtayo ng branch dito. <laughs> Actually, nakaka-amaze ha.
Yung monument ni Senior Agila, sir.
Uh, ha?
Monument ni Senior Agila.
Ayan. Nakakatuwa kanina, hindi nyo narinig.
Hmm.
Nag-announce.
Trumpa.
Ayun ang pinaka-tore nila, oh, no? Yung taas na yun, yun. Yun yung tore dito sa Kapehan, dito sa Siargao.
Diyan nila ilang diyan niya ng mulugsong niya dili mo balik.
Dito kay Senior Agila. Pakita natin.
Dito?
Oh, pagka pagbalik
Babaw?
Malayo lang. Ayun.
pag nila ng silutan at dito butang
Dito.
Estimated daw na dami ng bahay dito ay nasa three thousand
Ito balay.
terus ke semana mo na imong
Dito na to.
household.
mo na imong taon
Way kaon kaon.
Ito yung pa Siargao. Dito naman pa Socorro.
pag walang piso ba ato mo bantay mo.
Pinasentro doon, sa kabilang bundok.
No. Way kay preso ba?
Bio, B I U M, nga palihog sa pag-arina sa Cultural Center para sa inyong pictorial o ang inyong t-shirt di ana sa dome.
Pakinggan nyo, may announcement.
Gipahibalo ang mga staff sa Cluster B U, B I U M, nga paarion na mo sa dome karon nga takna para sa inyong pictorial.
Ayun, narinig nyo, may announcement.
O ang inyong t-shirt di ana sa Cultural Center.
Ano, narinig nyo?
Noted po.
Noted po. Ganito ka-organize dito sa sa Kapihan. Yung mga announcement, dinig ng buong community. Kasi bukas daw may libing yung kanilang leader. Ano yun, acting president?
Presidente, presidente.
Oh, na namatay yata, na aksidente, ililibing. Parang gusto ko na dito maging member ah. Tumira. Hindi na ako bababa.
Kung gusto mo dito, sir, balik ka na mahirap.
Tahimik, payapa.
Kasi ang kakainin mo balanghoy, kamuting kahoy.
Oh, okay lang. Mahirap naman ako kausap eh. <laughs> Dito na kami titira, hindi na kami bababa.
Sure na gid akong kaminyoon ani.
Kaya pala maraming ano dito, naiinganyo dito sa Kapihan sa Siargao.
Si Kuya Brian.
Sayang si Kuya Brian wala.
Gusto sumama yung kanina. Ayan, magiging member ko.
Hi, hi guys.
Hi guys, member namin sa Kamihan.
Kompleto na. Department of Health, may Sergeant at Arms, o may driver tayo, dalawa din.
Dari.
<laughs> Ang kaba. Kinain na yung kabayo, wala nang ano.
Mama, mama na ang ilang gigamit na yung champion sila.
Amo ni ilang gigamit dito sa Cebu, katong sa Sinulog.
Oh. Oh, Cebu. Oh, Sinulog.
Ah.
Sa ilang props na lang ko.
Aman to ilang agila nga dako kayo.
Tuas boss. Ang mga dagkong kabayo dito tuas sa entrance.
Kanya picture ra ko niya please ya ba.
May member na kami dito. May member na.
Nya. Nya dira ko picture ya be. Or daw i-point one na so.
Kuyawan, no?
Ibig sabihin, doon din ang daan nila. Yung mga gamit, mga bigas, mga
I-point one lang niya.
Oo.
ganyan. Maayos din kanilang ano.
Eh biso.
Asa man kadapita?
Maganda dito, sarap tumira. Kaya pala maraming gustong tumira dito sa Kapihan. Tahimik. Walang kaingay-ingay.
Sige, man.
Tapos kompleto ng mga tanim-tanim dito. Buhay talagang tao.
Mm.
Mag-open tayo ng branch dito.
Sige, sige ba?
Uy, baliktad.
<laughs>
Camera mo din si Sir dito, no?
Oh.
Ito naman yung mga gamit nila nung, ano yon sa Sinulog?
Oh, Sinulog.
Sinulog Festival sa Cebu. Champion itong community dito sa, ano, Kapihan dito sa Siargao. Kasama ng kanilang leader na si Senior Agila. Ito yung mga ano nila gamit.
So ngayon naman, tatry po nating bumaba mismo doon sa mga kabahayan. So papakita namin sa inyo kung gaano kaayos at organized yung kanilang lugar. And then try din natin magkipag-usap. Uh, So ito, may motor tayo, dalawa. Uh, so ito yung sasakyan natin. So actually, napakataas ito, pababa yung daan. At mahirap din gawa nung pag umulan, medyo madulas. And ang challenging nito pag uh, uh, pag uh, akyat, yun, medyo mataas kasi siya.
Dagko nga nang
Okay, sige, baba na tayo. May nakakadaan na ng mga four wheels, may mga pumapasok. So kasi medyo maalwan na daw ngayon. Gawa nung may namatay kasi na leader. Kaya busy-busy ngayon sila dito. Siguro estimated mga ten to fifteen minutes yung pagbaba or less. Depende dun sa bilis kasi uh, mapapansin nyo, nakakatuwa. May speed limit dito kahit ito'y nasa bundok. Nasa left side may mga karatula na uh, five kilometers lang or ten kilometers per hour lang yung takbo. Ganun sila ka-strict.
Sarap sumakay dito, hindi matagtag masyado.
And bawal dito yung mga ibang pagkain.
Dagat mo leader atong patay sa nila
Uh, talagang gulay-gulay lang.
Di man.
Oo nga, no. May speed limit din. Disiplinado dito, pati yung takbo ng sasakyan may speed limit ba? Hawak ka dyan sa puwit ha. Mabigat ka, dodasmagin mo kami dito. Mahirap sa kalisod. Ah, nakaluger naman yata. Hawak ako sa hita mo. Baka mahulog. Mahirap tong sa driver din sa ano, bigat. Oo, may speed limit din nga oh. Grabe, puro pababa.
Talagang matarik po yung daan. Imaginein mo yung galing ka sa taas pababa. Tapos pinakadulo nito yung dagat mismo.
Ah, may karuwas din dito. Karuwas din oh.
So ganun yung location ng kapihang ito. Actually kahit nasa bundok, napakalinis dito yung mga kabahayan. Yung mga bakuran nila napakalinis. Halos oh, wala kang makitang basura. And talagang mga disiplinado. Ganito kaganda yung community na to. So, saka napakapayapa. Ang daming tanim ng mga gulay-gulay, mga prutas. Kaya buhay na buhay ang mga tao dito sa kapihan. Bali sa part lang na to tayo pupunta, hindi na natin kayang ikutin yung mga block by block. So, gusto lang natin pakita yung actual na uh, lugar na ito sa inyo.
Cultural ano. Masaya dito.
Nga na din din na last
Motor. So, dito na lang tayo. <laughs>
nga na na last
Dami motor.
Dito na tayo mismo sa baba. Medyo nakakapanibago lang kasi siyempre ah, nakatingin sa atin yung karamihan.
Masaya dito, masaya.
Pero yung iba naman naka-smile lang, tapos ah, normal lang. Ah, kumbaga normal na rin sa kanila yung may mga bisitang katulad na to.
May traffic din. Ganda lugar.
Ito makikita natin sa left side sa taas.
Ah, pag may bisita.
Ito pala yung parang opisina or tanggapan ng mga bisita. So iba-iba yung mga location dito. Ah, iba-iba din yung mga function ng mga building. So ito parking ng mga sasakyan, ang dami.
Merienda tayo.
So kapagod tayo, bibili muna ng soft drinks kaya tubig. <laughs> Oo na oo kami.
May soft drinks. Ay, bawal. Ah, wala. Naghanap ako ng soft drinks. <laughs> Ah, okay lang mag-video?
Bali wala pala dito mabibila ng soft drinks o tubig kasi bawal.
Ang linis ng ano ah.
So lahat ng kanilang iniinom dito ay galing talaga sa yung natural na tubig.
I love Aguila.
So kaya ganun sila ka-healthy. Actually, health conscious sila dito. Puro gulay lang karamihan kinakain. Siyempre dahil dito na rin tayo, pa-picture na rin tayo kay Senior Agila. So yan, tapos uh, uwi na rin tayo.